Ilang buwan matapos patawan ng 6 na buwang preventive suspension ang mahigit sa 139 na opisyal ng National Food Authority o NFA dahil sa umano maanomalyang pagbebenta ng mga ito sa buffer stock ng mga bigas na may paluging presyo sa pinaborang negosyante, binawi na ito ngayon ng Office of the Ombudsman sa ilang mga opisyal ng ahensya kung saan maaari na silang makabalik sa trabaho. Ang kabuuan ng balita sa report na ito.
72 opisyal ng ahensya ang binawian na ngayon ng suspensyon. Base sa kautusan na inilabas ng Ombudsman, maaari nang bumalik ang mga empleyado na kinabibilangan ng mga warehouse supervisor sa kanilang trabaho habang masusi pa ring tumatakbo ang investigasyon. Matatandaang naharap sa mga reklamong grave misconduct, gross neglect of duty at conduct prejudicial to the best interest ang mga naturang opisyal ng NFA. Sa ngayon, 40 opisyal pa na kabilang sa 139 ang kasalukuyan pang nasa ilalim ng suspension order. Ipinarating naman ng Ombudsman kay Agriculture Secretary Francisco Laurel Tiu Jr. na tumatayo ngayong administrator ng NFA ang desisyong pagbawi sa suspension order sa mga naturang empleyado. Samantala, ayon sa Ombudsman, tatakbo pa rin ang mga reklamong nakahain sa kanila sa patas na pamamaraan. Tiniyak naman ng NFA na tuloy-tuloy ang operasyon ng kanilang ahensya sa kabila ng mga nasuspinde pa ring opisyal. Para sa Eurotv News, Vanessa Cleofas sumasaludo sa bawat Pilipino.